Nandito naman po tayo, no? Siyempre sabi ko nga po sa inyo, nung last survey natin, Jotform ginamit ko. Then of course, kung ano man ang gusto nyo A I, Perplexity, OpenChat, G P T, meron kayong uh, Gemini, or whatever. Kasi yung, yung pag-gathering nyo, structuring of all of the information, nasa inyo na po yan. Ngayon, syempre, yung mga ginagamit po natin, kasi sabi ko nga, no, uh, ito, parang ano na lang, parang passion ko. And that intrigues me. Eh kasi kumuha ko ng mga chismis-chismis. Hayaan ko na po yung sina O G Diaz at yung mga other mainstream natin ng mga showbiz reporters na gumawa na ho dyan. Pero kasi ang nakakatuwa dito is that kung pwede natin gawing interesting yung how to make use of this uh, digital marketing, A I, in a way na sabi ko nga po sa inyo, very re- relevant. Eh ngayon, dati sinasabi niyo pa ba na, oy, kailangan, kailangan magaling tayo sa Facebook, kailangan magaling tayo sa TikTok. Pero now, we don't have to talk about it because nakikita talaga natin it's really taking effect. Ngayon, the more na people are taking advantage of A I, so ito ba nagiging mas maisi ang, ang ating mga uh, projects, di ba? Yung mga negosyo na kailangan ng sampung tao, ngayon nababawasan ng, di ba, isa o tatlo na lang. Tapos, marami kang, uh, di ba, sabi ko nga sa inyo, no, meron tayong, hindi naman sa tao lang din ang labanan, pero yung pag-employ mo ng tao na may tamang benepisyo, di ba? So, yun po. So, eventually, what we can really do now is, syempre, we get to a lot of research. Syempre, nandiyan naman yung mga information. Kaya kung kayo mga kandidato, make sure na meron kayong website, meron kayong mga social media pages, para pag kayo naman po ay ginather at nagkaroon ng research, eh madali pong hatakin yan ng mga A I searches natin about the information that you have, your accomplishments, ano nga ba yung standing nyo pagdating sa, let's just say, doon sa teenage pregnancy bill, or meron po kayong tungkol sa R H bill as a general, or let's just say talking about the recent issue of corruption, or let's just say about the Trump administration, how can it affect to the Philippines, or let's just say how the digital economy is going to prosper in the coming days. Let's just say if there are certain, sino yung mga, ako tinatanong ko agad, sino kaya yung mga senador natin na merong most likely would come up with uh, entrepreneurial, diba, na mga legislations, lalo din sa mga startups. O diba, hindi ko na babanggitin pa muna, pero alam ko na, uh, iyan ang isa sa mga isa-search nyo at lalabas yung mga pangalan. Kaya make sure yung mga uh, ibang ano nyo, uh, kandidato, yan na, yung mga campaign managers dyan, eh, make use of the proper press releases. Huwag puro TikTok. Kasi pag TikTok lang yan, hindi mo kayo pasasayawin. Again, nagiging critical na rin mag-isip tayo. Your presence is there. Pero just to be remembered. Pero when you're there on the, what's the content, diba? What are you trying to communicate? So make sure that when you're on those platform, eh, it's okay to, to establish your branding, your charm. Pero yung susunod doon, it doesn't just rely on that. So meron kayong mga other engagement uh, platforms or let's just say uh, content na pwede yung ibigay sa amin, such as ano nga ba ang plataforma ninyo, uh, saan nga ba kayo Kumbaga, anong prinsipyo ninyo sa mga usapin tungkol sa national or let's just say even sa mga ganito, diba? Sa mga nangyayari sa ating lipunan, maski ito ay uh, worldwide issues, diba? Tsaka gusto din naman namin kasi nakikita yung tao, diba, pleasing, baka, syempre kailangan yung mga picture Instagram, tandaan nyo, Instagram, o syempre picture yan, images, o pwede mo na pati video kasi may reels na rin siya. Pero, di ba, isa yan sa mga hinahanap natin, dapat ma, kumbaga, maayos at maganda ang iyong pakikisalamuha. Hindi mo kailangan beauty pageant yan. Pero at least, di ba, disente ang iyong itsura, maganda naman ang iyong irerepresentanteng uh, imahe sa ating uh, publiko. At uh, pangatlo, pagdating naman sa mga content, may, may vlogs kayo, di ba? Meron kayong mga YouTube, then you could come up with certain uh, discussions and then write-ups para yung mga uh, information na yun, na-extract ng A I or let's just say ng other reporters, yan ha, pwedeng reporters or A I, basta madali lang yan, basta you can do the research. Then kasi kami, lalo na ngayon, no, kinukuha ko lang naman yung mga impormasyon na yan, at kunwari, si Perplexity A I, pag kinuha ko yung mga ganyang tanong, eh, magkakaroon ng mga resources yan or tinatawag natin mga credits. So eventually, meron talagang mga link, uh, links na pwede kong basahin at talagang sumusuporta siya. Yun ang kagandahan dyan. So ngayon, pagdating po dyan, malalaman din natin yung mga, o sino ba yung mga relations na to, ano yung mga chismis o ganyan. O dahil naman mga Pilipino, may sa mga chismis, diba? Kaya din po yung alamin. Kaya nga po, dito din natin malalaman kung ano nga ba yung mga nasusulat tungkol po sa inyo. And dapat aware po kayo na yun po ay mga nasusulat tungkol din po sa inyo. Kaya kung kayo ay meron kayong uh, tatawag na social media management team, baka ang alam pa lang nila ay mag-post lang ng happy birthday. At uh, baka mamaya oh, magsagot lang ng messages. Alam mo, napaka, napakalumang tugtugin na po yan ten years ago, yung mga ganyang klase usapin. Dahil ngayon, iba na ang usapin. Dapat ngayon, ano ba ang kinukuha mong impormasyon? Paano mo ba ma- ma- magiging personalized yung iyong impormasyon? For example, mayroong biglang taong lumapit sa'yo, na-identify na agad sila na ah, ito, galing to sa gatong barangay, siya po ay uh, representante ng mga kababaihan sa gatong uh, probinsya. So, nagkakaroon ng idea na agad para pagdating pa lang doon sa meeting o let's just say kung merong conference, eh, di ba, nagkakaroon na agad ng idea yung mga tao kung anong paano nga ba maging uh, daloy ng diskusyonan. And that's really magnificent about this technology. Kasi na, napipreempt mo na agad and you can actually prepare. Kaya tandaan po ninyo, pag kayo po ay papasok sa isang labanan o sa isang gera, syempre, alam mo naman sa eh, gobyerno, di ba? Hindi naman lagi yung friends, friends. Pero eventually, you should know how to handle the situation.
And lalo na po ngayon, no, kung ano po yung mga usong mga usapin ngayon, kailangan informed ka. Hindi mo sasabihin, teka sandali, I'll get back to you, I'll do some research. Pero kasi sa kabilisan ngayon ng mga impormasyon, kailangan madali na yung pananaw sa'yo eh. Pero hindi lang naman yan simpleng kuro-kuro lang. Kailangan talaga meron niyang pinaglalaanan ng mga research. Kaya yung mga impormasyon na makakalap mo doon sa online, sa mga A I natin, eh pwede mo naman pang yung ipag, uh, di ba, ipagpatibay pa doon kung meron kang mga team talaga, lalo yung legal team, para magkaroon kayo na agad ng solusyon. Hindi yung parang, ah, sige, uh, ito yung tanong mo, ito yung sagot ko, pero base ito doon sa kagalingan ng mga miyembro ko ng team, di ba? So, pag nabigay ka ng magandang opinion, eh talagang konkreto na siya. At uh, alam mo, sa lahat ng mga impormasyon na makukuha natin, no, lalo sa mga, not just in communications, lalo pag ikaw ay hindi naman makagalingan sa speech or extemporaneous, eh, meron ka ng preparation, lalo na kung ikaw ay nangangailangan o kailangan mo makipagsalamuha sa Ingles, eh, hindi ka na mapapahiya kasi talagang kailangan na pagdating sa A I, eh, ang bilis, di ba? And it could also be personalized. Kaya ito mga technology, no, ito pa lang yung mga very practical ng uses of on how A I technology can really be helpful lalo sa mga politiko o let's just say campaign na strategies natin, political analysts. Kasi alam mo, itong when you gather a lot of people in a room, yan na po ang nagagawa ngayon ng uh, ating teknolohiya. At anybody could assume na they are really that good on a particular field. Pero syempre, at the end of the day, it's really about uh, who are they? Ano na ba ang nagawa nila doon sa kanilang profesyon? Sino na nga ba sila? So, yun po yung mga bagay na gusto nating uh, ipaalam, lalo na sa publiko, no? Hindi na para mabilis tayo mabudol. We can already uh, do something about it. So, yun po.